Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga bagay na dapat meron ka upang palagi kang nasa isipan ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na dapat meron ka ka-inspired upang nasa isipan ka palagi ng isang lalaki, maayos at magandang buhay. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang isang lalaki ay palagi ang isipin o mas lalo kanyang isipin. Sapagkat ka-inspired, kung aayusin mo ang buhay mo at magkakaroon ka ng magandang buhay, ay siguradong mas lalong tataas ang value mo. Dahilan kung bakit mas lalong tataas ang pagtingin niya sa'yo. Dahilan kung bakit mas lalo kanyang rerespetuhin at gagalangin. Pero kabaliktaran, kapag ka ina sinisira mo ang buhay mo, ikaw, ikaw pa mismo ang dahilan kung bakit nasisira ang buhay mo. Halimbawa dahil sa mga bisyo mo, dahil sa mga mali mong gawain, dahil sa ugali mo, ay ka-inspired, bababa ang tingin sa'yo ng lalaki at imbis na isipin ka niya, ay talagang baka layuan ka niya at kalimutan ka niya. At kung ayaw mong mangyari yon, ka-inspired, ayusin mo ang buhay mo. Kaya nga pala ko sinasabi sa inyo, mag-self-improve kayo at bahagi o parte ng pag-self-improve ay ang pag-aayos ng buhay. Talaga naman ka-inspired, kung gusto mong mas lalong maging high value at mas lalo kang mahalin, ingatan, pahalagahan, ipagmalaki, at isipin palagi at hanap-hanapin pa ng lalaking mahal mo, iniibig mo, ay ayusin mo muna ang buhay mo at ang sarili mo upang talaga mong tumaas ang value mo at maghabol sila sa'yo. At ikaw palagi ay laman lagi ng isip at utak ng boyfriend mo o mister mo kung ganyan ang gagawin mo, ka-inspired. At ang pangalawang bagay guys na dapat meron ka upang nasa isipan ka palagi ng isang lalaki, maayos na personalidad o personality, ka-inspired. Yan ang pangalawa. Yan ang pangalawang sikreto upang mas lalo kang mahalin at isipin at hanapin. Talaga naman ka-inspired ng isang lalaki at di ka niya kalimutan, di ka niya pabayaan, di ka niya iwan. Maayos na personality. Bagay na mas mahalaga kaysa sa maayos na itsura. Oo, mahalaga na mag-ayos ka, magpaganda. Pagandahin mo ang itsura mo, pagandahin mo ang mukha mo, magpaganda ka. Pero alam nyo ba, ang katotohanan, mas mahalaga yan. Yung personality mo, yung ugali mo, kung sino ka at kung paano ka makisama sa tao. At kung sino ka sa isang relasyon, ano ba ang personality mo? Ano ba ang attitude mo? Sino ka ba bilang girlfriend? Anong klase ka ba bilang asawa? Ka-inspired, ayusin mo ang ugali mo. Kung gusto mo na lalaking mahal mo, ay talaga namang ka-inspired mabaliw sa'yo at isip-isipin ka palagi. Kasi kung hindi mo ayos ang personality mo, yan ang magiging dahilan upang iwanan ka nila. Yan ang magiging dahilan upang palagi kang magkaroon ng talaga namang bigo sa pag-ibig.
At kung hindi mo aayusin ang ugali mo, ang personality mo, ang personalidad mo, baka tumanda kang mag-isa. Baka walang tumagal sa'yo. Baka walang magmahal sa'yo. At tumanda kang malungkot. Ka-inspired, maging mabuti kang tao. At ayusin mo palagi ang personality mo sapagkat isa sa mga sikreto upang mag-stay o manatili sa'yo ang tao. Kapag ang tao ay nanatili sa'yo, magkakatotoo ang pangarap mong forever. Talaga naman ka-inspired. Ang personality mo, dapat meron kanyan magandang personality upang palagi kanyang maisip, gustuhin kanyang palaging makita, pangarapin kanyang makasama, talagamang panabikan niyang pag-uusap nyo, at lagi siyang manabik, talaga namang ka-inspired na mapuntahan ka, at lagi siyang ma-inlove sa'yo, at palagi kanyang isipin, at maghabol siya sa'yo, at mabaliw siya sa'yo, at ikaw lang palagi ka-inspired ang laman ng utak niya sapagkat walang lalamang sa'yo sa puso niya dahil sa magandang personality o personalidad mo, ka-inspired. Pangatlong bagay na dapat meron ka upang nasa isipan ka palagi ng isang lalaki, magandang mukha o katawan. Yan pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga inspired, hindi yan mawawala eh. At hindi yan talaga matatanggal sa listahan upang palagi kang mas maisip ng isang lalaki at mas lalo kang maging kaakit-akit sa mga kalalakihan. At ang lalaking mahal mo, boyfriend mo, mister mo na minamahal mo, at talaga naman ka-inspired, mas lalong mabaliw sa'yo. Ka-inspired, sikapin mo na mag-self-improve palagi. Sikapin mo na laging matutong mag-ayos, laging maging masipag sa sarili, palaging maging concern sa itsura, at laging makiramdam sa katawan, at laging magkaroon ng kasipagan para sa sariling pag-aayos. Ka-inspired, yan ang pagkakamali ng ibang babae. Porket alam nila na mahal sila ng boyfriend nila, porket alam nila na mahal sila ng mister o asawa nila, nagpapabaya na sila. At talaga naman, porket alam nilang mahal, maganda sila, alam nilang sexy sila, eh kaya inspired, nagiging kampante na sila, nakakala nila hindi sila ipagpapalit ng partner nila. Huwag kang maging kampante, sapagkat walang kasiguraduhan sa buhay. Di ang bukas, hindi mo alam ang mangyayari bukas. Kaya inspired, tandaan mo, talaga mang palagi kang mag-self-improve upang wala na siyang kawala habang buhay sa'yo. Kahit may edad ka na, kahit sino ka pa, kahit ano pa ang kulay mo, ano pa ang itsura mo, sino pa ang magulang mo, paano ka lumaki, saan ka pa nanggaling at ano man ang sitwasyon mo ngayon sa buhay, mag-self-improve ka. Dahil walang tatalo sa bagay na yan pagdating sa attraction. At tandaan mo, kapag ang tao ay na-attract sa'yo, ang kasunod niya na yung kanyang damdamin ka-inspire. Sa pag ang attraction ay hindi pinipili, ito ay nararamdaman sa pamamagitan ka-inspired ng naakit siya sa itsura o katawan mo o sa ugali mo. Kaya ayusin mo palagi ang mukha o katawan mo. Dapat meron ka niyan upang palagi kang maisip ng isang lalaki ka-inspired. Pang-apat na dapat meron ka ka-inspired upang nasa isipan ka palagi ng isang lalaki is kaalaman tungkol sa game. Yung pang-apat ka-inspired. Eh ka-inspired, ano ba yung kaalaman tungkol sa game? Alam niyo mga inspired, di naman sinasabing lalaroin mo yung pag-ibig o sabihin natin magloloko ka o hindi mo siseryosohin, hindi ganun. Ang ibig sabihin ng game is yung Sabihin natin, yun nga, para siya ay laging mabaliw sa'yo, para siya ay laging maghabol sa'yo, para siya ay laging hanapin ka, siya ang laging una mag-update. Lagi ka niyang maisip, palaging ikaw ang laman ng utak at puso niya. Hindi ka niya ipagpalit, hindi siya maghanap ng iba, ikaw lang ang mahalin niya, at kailanman ka-inspired di ka niya lokohin. Game. Ibig sabihin, dapat marunong ka niyan. Hindi mo dapat pinapairal lagi ang emosyon mo. Hindi mo dapat pinapairal palagi ang damdamin mo. Upang maging master ka sa game, dapat ginagamit mong utak mo. Dapat wise ka. Dapat ginagamit mong logic mo. Dapat logical ka. Huwag kang maging emosyonal masyado bilang babae. Oo, ang mga kababaihan kayo ay masyadong emosyonal. Pero sikapin mo na manatili pa rin ang pagiging logical mo. Dapat ka-inspire kung gusto mo ng lalaki, lagi kang maisip, huwag kang laging magparamdam. Yun dapat ang game mo. Huwag kang laging available. Dapat yun lagi ang game mo. Huwag mabilis mag-reply. Yun dapat ang game mo. Lagi kang magpaganda. Yun ang game mo para mabaliw siya sa'yo. Huwag kang talaga namang ka-inspired. Huwag kang laging makipag-usap. Sapat na oras lang ang bigay mo. Huwag ka lang di magkukulang. Sapat na pag-ibig lang. Sapat na pagmamahal lang. Sapat na atensyon. Sapat na talaga namang ka-inspired. Pag, pagpapahalaga. Yun ang game mo. Upang siya ay hindi manawa o magsawa sa'yo. At upang siya ay laging nacha-challenge sa'yo. Upang siya ay lagi pa rin sabik sa'yo. Hindi ka niya pagsasawaan. Hindi ka niya talaga namang ka-inspired iiwan. Hindi siya maghahanap ng iba. Sapagkat siya ay palaging naiisip ka. At siya ay laging nakakaramdam ka-inspired ng spark ng damdamin niya tungkol sa'yo. Sapagkat ka-inspired, nakukuha mo siyang mapasunod sa'yo. Nakukuha mo ang kanyang utak. Nakukuha mo ang kanyang oras. Nakukuha mo ang kanyang atensyon. Nakukuha mo ang kanyang focus. Nakukuha mo ang kanyang emosyon, ang kanyang damdamin, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pagtingin sa pamamagitan ng iyong game. Practicein mo yan. Masterin mo yan. Matuto ka dyan. Ang mga game ka-inspired sa pag-ibig ay talaga namang hindi masama, lalo na kung ito ay ang intensyon mo ay hindi siya mawala sa'yo. At upang hindi mawala ang pag-ibig niya sa'yo, ang paggamit ng no contact rule, ang pag-self-improve, at hindi laging available ay parte ng game upang ikaw ay laging habulin ng lalaking mahal mo. Ang problema, ikaw ang nadadala o nabibiktima ng game. Siyang laging talaga namang nananalo sapagkat hindi mo alam ang laro, ang magandang laro, upang kung sino ang magmamahal ng sobra ay yun ang talo. Kaya huwag kang magmahal ng sobra upang hindi ka matalo. Dapat sapat lang. At kung mag-i-invest ka, dapat sakto lang. Huwag sobra-sobra ang ibigay mo. Dapat matuto ka sa game upang ikaw ang mag-champion o magtagumpay sa puso niya, sa inyong relasyon, at magkaroon kayo ka-inspired ng matibay na pag-iibigan at ang pag-ibig niya, ang utak niya. Ikaw lang lagi ang laman. Nasa isipan ka palagi niya sapagkat nakukuha mo palagi ang sitwasyon ka-inspired.
Ang limang sikreto ka-inspired na bagay na dapat meron ka upang nasa isipan ka palagi ng isang lalaki, ang pride kapag nasa tama ka. Ang panlima ka-inspired, dapat meron kang pride kapag nasa tama ka. O, eh, ka-inspired, paano, paano niya ako maiisip? Siyempre, kapag ka nasa tama ka, at tapos parang siya pa yung nakikipag-away sa'yo, siya pa yung galit, siya pa yung may ganang hindi magparamdam, siya pa yung may ganang hindi mag-chat, mag-text, mag-call, siya pa yung may ganang mag-no contact rule. Eh, siyempre, kung may pride ka, hindi mo siya hahabulin. Kung may pride ka, hindi mo siya kukulitin. Kung may pride ka, hindi mo siya tatadtarin ng chat, ng message, ng text. Kung may pride ka, hindi ka maghahabol. Kaya magkaroon ka ng pride kapag nasa tama ka lang naman. Diba? Eh sigurado kapag isipin, hindi ako hinabol ng babae na yun ah. Hindi ako sinuyo ah. Hindi ako kinulit ah. Hindi ako hinabol. Hindi ako, hindi, hindi ako, sabihin natin, hindi siya nag-effort para magkaayos kami. Eh kung hindi ba naman siya loko-loko, siya yung gumawa ng mali sa'yo eh. Talaga namang dapat kang magkaroon ng pride. Sigurado ako, isipin ka niya. Doon pa lang sa maku-curious siya, ba't di ka niya, ba't di ka nangungulit, ba't di ka naghahabol eh. Kaya magkaroon ka ng pride. Yan ang dapat na meron ka. Isa sa mga dapat na meron ka upang tiyak na isipin ka niya. Kaya huwag kang masyadong marupok. Huwag kang masyadong martir. Huwag kang masyadong tatanga-tanga. Napaka obob mo kasi minsan eh. Napaka T A N G A mo minsan eh. Alam mo na nga na wala ka namang ginagawang masama, ikaw pa itong mukhang kawawa. Alam mo na nga wala ka namang ginawang mali, ikaw pa itong mukhang aanga-anga, na mukhang ikaw pa yung may ginawang masama. Talaga naman ka-inspired. Lagi ka nagpapakatanga sa pag-ibig. Dahilan kung bakit hindi mo natatamasa ang tunay na pag-ibig na lalaking mahal mo. Maging totoo ka, maging matapang ka, at maging mapanindigan ka sa kung anong tama, magkaroon ka ng pride. Saktong pride lang. Upang talaga namang hindi mo magawang maghabol at ang lalaki isipin ka at siya'y bumalik sa'yo. Manumbalik ang paghanga, respeto at pag-ibig niya sa'yo, ka-inspired. Pangalan mo sikreto ko bagay ka-inspired na dapat meron ka upang nasa isipan ka palagi ng isang lalaki. Pagpapahalaga sa oras mo, yung pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung ikaw isang klase ng tao o babae na may pagpapahalaga o binabalyo mong oras mo, sigurado ang isang lalaki ay palagi kang iisipin. Isa sa mga pinakasikreto eh. Upang makuha mo palagi ang isip, puso, atensyon at focus ng lalaking mahal mo. Gusto mo palagi siyang mag-update? Gusto mo siya lagi ang unang magparamdam? Gusto mo hanapin ka niya? Gusto mo sorpresahin ka niya? Gusto mo mag-effort siya sa'yo? Gusto mo habulin ka niya? Gusto mo mabaliw siya sa pag-iisip sa'yo? Gusto mo talaga naman ka-inspired maging malambing sa'yo o sweet sa'yo? Eh ganyan ka dapat pahalagaan mong oras mo. Ang problema sa iba, kaya hindi nyo nararanasan, hindi nyo na-experience, hindi nyo natatamasa yung mga sinabi kong yon dahil ikaw mismo ay buhos-buhos ang oras mo sa lalaki. Talagang lahat-lahat ng oras mo binibigay mo sa kanya. O sabihin natin hindi literal na lahat-lahat ng oras, pero sobra-sobra ka naman kung magbigay ng oras. Eh ka-inspired, hindi mo kami masisisi ka-inspired. Bakit? Eh nagmamahal lang kami.
Mahal ko yung boyfriend ko. Mahal ko yung asawa ko. Oo nga, nagmamahal ka. Bakit? Mamahalin ka ba niya? Kapag ka, mamahalin ka ba niya ng sobra-sobra din? Tulad kapag ka ganyan ang ginagawa mo? So tingin mo ba, matatamasa mo yung ganyang klaseng treatment din sa kanya pag ganyan yung ginagawa mo? Eh, may spoiled yan. Alam nyo ba yung may spoiled? At lalaki ang ulo niyan at mababalidate mo masyado yan. Talagang ka-inspired magyayabang yan. Mabubuo ang kayabangan ng pagiging kampante sa dibdib niya. Dahilan kung bakit makakagawa siya lalo ng mali sa'yo. Talaga naman, ka-inspired, huwag kang laging magparamdam, pahalagahan mo ang oras mo. Magpakabisi ka, mag-focus ka sa trabaho mo, mag-focus ka sa buhay mo, mag-focus ka sa negosyo mo, mag-focus ka sa self-improvement, mag-focus ka sa mga bagay na gusto mo. Talaga naman, ka-inspired, enjoy mo ang buhay mo. Ang lalaki, nandyan lang yan. Kung mamahalin mo lang siya ng sapat at bibigyan mo lang siya ng oras na tagmasaktong oras lang, papahalagaan mo ang oras mo, di lagi sa kanya, ipapakita mo, ipaparamdam mo hindi mo siya masyadong priority, at di ka masyadong baliw sa kanya, at di kailanman di ka naghahabol sa oras niya, di ka masyadong nagdedemand. At hinihintay mo lang ka-inspired na siyang laging una magparamdam, lalo na kapag nagbigay naman oras sa kanya. Huwag ka rin magkukulang. Ka-inspired, ang lalaki ay palagi ang iisipin dahilan kung bakit siya ay mababaliw sa'yo. Lagi kanyang mamahalin, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po na-subscribe, ay Max Part, pakiclick niyo po yung subscribe, click niyo po notification bell upang maging updated kayo pag may bagong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage po sa aking Facebook, may profile picture ko at pakichat ako. Sa messenger ako mismo magre-reply sa mga problema niyo sa pag-ibig, pag-usapan natin upang mabigyan ng solusyon ka-inspired. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!